Hi guys! Tara sabay-sabay tayo ma-inspire sa kwento nitong mag-boyfriend at girlfriend na teenager pa lang ay nagsusumikap na at gumagawa ng paraan para kumita ng pera. At nang dahil sa pagtitinda sa kalye na pag-aaral nila ang bawat isa. Kaya sure ako, proud na proud ang mga magulang nila sa mindset na meron sila. Ito si Keith and Sam na nagtitinda dito sa may Divisoria ng mga lutong ulam at pansit. Actually, sabi nila sa isang araw daw dalawang beses sila magtinda. Sa madaling araw daw, 4 a.m. nagsisimula at hanggang maubos yung panindang pansit. Then pagdating naman ng hapon, 5 p.m. nagsisimula at hanggang maubos yung pagkain nila. Bukod sa pansit bihon at kanton, may kasama na rin sila mga lutong ulam at fried rice. Sobrang patok na patok nga to dito sa lugar nila dahil bukod sa napakamura na daw, eh tiyak na mabubusog ka dahil sa dami ng serving nila para sa presyo. Meron silang pansit kanton, pansit bihon, repolyo na ginisa sa sardinas, paksiw na isda, dulong, scrambled egg with kamatis, ampalaya with egg, and of course, fried rice. Sobrang nabilib ako sa work ethic nila. Sa una nga parang ang hirap paniwalaan na teenager lang sila. Dahil karamihan sa ganyang edad bukod sa nag-aaral eh puro cellphone lang at barkada ang inaatupag. Si Keith at Sam bukod sa nag-aaral at nagtatrabaho na eh sila pa nagpapaaral sa sarili nila. Hindi ako magugulat na dadating yung panahon na yayaman at aasenso sila sa buhay. Dahil for me, ang mga magpartner nagtutulungan at naghihilahan pataas ay kadalasan talaga nagiging successful.
So, kailan po kayo nag-start dito sa pwesto?
Since last year po.
Mag 1 year.
1 year na, no?
Pero po, almost 3 years na po kami nagtitinda. Naglalako lang.
Ano yung nagpa-push sa inyo or ano yung inspiration nyo bakit kayo nag-business together, no? Kasi mag-boyfriend and girlfriend kayo, no?
Actually po, ayaw na po namin umasa sa magulang po kasi namin eh. Tsaka ano po, kakatapos lang po namin ng senior high, kami po nagpaaral sa sarili po namin.
Ah, wow. Ang galing, no? Sana maging inspirasyon kayo sa mga ibang kabataan pa, no?
At saka, yung nag-start po kasi ng business, yung ano ko po, mama ko po din, tinuruan lang po kami magluto, mag-business ng ganyan.
Sige.
Ayun po. Simula po noon, nag-business po kami, tuloy-tuloy na po.
Ah, okay. So, congratulations. I'm sure next time na makikita ko kayo, baka meron na kayong pwesto na sa inyo talaga.
Sana po.
Sana nga.
Ayan. So guys, nandito tayo ngayon sa may Divisoria para tikman itong napaka-solid, sulit, napakamura na kainan sa kalye. So yung mga pagkain nila dito nagre-range lang sa 25 pesos, kagaya nitong pansit. Tapos sa mga ulam nila, 30 pesos hanggang 50 pesos. Kanin nila dito, fried rice, 15 pesos lang. Try na natin, napakasulit, di ba? Lalo na sa mga nagtitipid. Ang daming gulay, oh, ang daming sahog. Ang lasa niya, masarap na pansit para sa 25 pesos. At ang nakakatuwa pa dito guys, tignan nyo naman, isang buo, hindi hinati. Sa iba, diba, hinahati eh. Isang buo. Gaya na sabi ko sa inyo kanina guys, napakasulit at mura lang dito. Tignan nyo naman, 50 pesos lang, napakadami. Dito sa yang chow nila or fried rice, 15 pesos lang. Tapos dito sa ulam, 35. Tignan nyo naman, napakadami. Marami nang mabubusog dito. Solve na solve ka na. Mabigat sa tiyan.
Oh, ayan oh, may gulay pa. Mm. Lutong bahay. Parang, alam mo yung mga luto ng nanay, masarap, hindi tinipid yung lasa. Sulit na to kaya malaking bagay, lalo na sa mga nagtitipid dito sa paligid, malaking tulong.
May kanin niya?
Masarap, hindi lang basta nakatipid ka. Panalo. Ano naman oh, napaka-juicy. Dahil yan sa kamatis. Yung kanin, saktong-sakto sa gusto ko, buwaghag, hindi malata. Sulit. Ito pa guys, ang nakakatuwa pa sa kanila dito sa mga nagtitinda, business nila to eh, mag-boyfriend at girlfriend. At alam nyo ba kung ilang taon? 18 years old at 20 years old. Nakakabilib, nakaka-inspire, sobrang sipag. Nagbe-business sila oh. Yan ang magandang tularan ng mga kabataan. Hindi lang basta nagjojowa. 'Di ba? Nai-inspire nyo pa yung isa't isa. Kasi may goal sila sa buhay.